So guys, kainan na naman tayo. Today is pang nineteen days na ata. nineteen days. eighteen or nineteen <laughs> days? Let me check sa... Para sure. Oh, seventeen pa di ay. Oh really? seventeen pa ngayon? seventeen days pa di. <laughs> Alright, so ayun na nga yung handa ko. Ayan, nagpansit po ako. May salata at may uh, torta. Right, at may bisita ako.
What's your, what's your problem?
My problem is, dali, kain na tayo.
Hello po! Kain, makikain po tayo. Hello! Puro ka video.
Kuha ka ng plato mo.
Agoy, kakala ko plato na.
Kuha ka ng plato mo. Plato at sa kalagayan ng ano, pansit. Sa kakain kami.
Kanin, kanin.
Nandito na.
Kain, kain. Ha?
Wala. Dala ka ng iyo. Dala ka din ng upuan mo. May upuan <laughs> dyan. Package ang dadalhin mo.
Bakit doon walang, walang tao doon sa inyo, te? Walang tao sa inyo?
Wala ang amo niya. Nasa Maka.
Oo. Nakahanda na yung ano nila.
So, no, hintayin na lang natin yung oras para makakain.
Oo, kaya nga ano.
O, diba?
Naghihintay ka pa ng oras? Muslim ka?
Sumasabay kay mama yan.
Ha?
Muslim-musliman.
Sumasabay kay mama.
Sana all. Kami nga, ito matatapos lang sila eh. Saka kami kakain. Ang sarap naman ito.
O, bakit kayo kakain ba?
Ang sarap!
Nauuna ba kayo kumain?
Ang sarap ng pagkain namin, guys. Oh, charot. Eh, syempre, hindi yan nag-aya ka. Tapos ngayon, ganyan sabihin mo sa amin. No?
Hindi. Sa... Aba, kain kayo kung mauna kayo.
Ano? Ano sabi mo? Ang haba ng ano namin, guys. Oh. Oh, di ba? Ang haba.
<laughs>
Anong, anong, anong sinasabi mong maun?
Ang haba din ng buhok mo.
Ay, ang haba ng buhok ko.
<laughs> Yung sa amin, sa amin, oh, talukom, talukom.
Parehong.
Tingnan mo kay Arlene, mahaba din yung buhok ni Arlene eh.
Oo, mahaba na.
Gusto ko to.
Kunin mo. Bakit doon ka kakain? Sa inyo?
Hindi, dito. Oh, Upo ka, Arlene. Ako na lang, matangkad ka naman. <laughs>
Uy.
Sorry. Sorry. Kain po tayo.
So, kahit pa paano, magkabanding naman tayo bago ako lilisan, no?
Uy, lilisan. Grabe.
Aalis.
Lilisan. Uwi, hindi lilisan. Ang lilisan, ibig sabihin, mamamatay ka na.
Hala, napagalitan pa ako.
Oh, lilisan.
Lilisan, aalis! Oh.
Ngayon?
Lilisan, alis. Maal ay, ganyan lang eh. Oh.
Bahala na dyan. Basta kakain kami.
Kumain sila na wala pang adan, guys.
Ah, bahala na yun.
<laughs> Sabi sa si Arlene.
Gutom na, no, Arlene?
<laughs>
Kain.
Bad sila guys. Kumain na. No.
Naggaya ako kanina.
Saan?
Kanina.
Gutom na gutom yan. Kanina pa gusto kumain, alas singko.
Sardine? Mm.
Kung sigurado pa ang papasok si mama dito, eh maabutan yan, makikita, pagalitan pa. Ngayon, pumasok nga si mama.
Mm.
Hinto ko yung pagkuha.
Pinagalitan.
Hindi naman, masama yung...
Tingin niya.
Oo.
Kami doon sa bahay, hindi kami kakain hanggat hindi sila. Pag naka, nakahugas na kami, tsaka kami kakain. Yung pinagkainan.
Nam! What you want?
May pumasok.
Yan na, babay mo na.